So ayan mga ka-idol, nagpa, nagpa-pedicure tayo. Yay.
Guys, hindi tayo marunong pag hindi natin sariling paa.
Ayan mo, so, susugatan lang ako niyan.
At nagpapawis yung paa mo.
Kaya nga may tugtog na anxiety eh.
<laughs> Di sumayaw ka. Ananasa. May anxiety. Oh, may anxiety ka pala eh.
Uh, mamawis yan kasi may anxiety yung ano, pasma.
Ang hirap naman pag hindi sarili mong paa. Tsa, ah, parang ano. Ang baho talaga ng tae din. Kaya inupuan ko.
Ganda nito kabastos.
<laughs> Ang baho ng tae. Ah, pwede na siguro yan.
Sige, kunin mo.
Nanglalambot ako.
Sagarin mo.
Yay. Wala na nga isasagad oh. Wala pa naman kuko.
Anong walang kuko?
Kulang lang ito sa brass. Brass lang to ng ano.
Yan yung taga uh, pedicure mga idol, reklamador.
<laughs> Mga idol, wala kasing bayad niya. Reklamo yung tagalinis. Pati yung panalo kong fifty na dali pa. <laughs> May anxiety talaga.
Pedicure.
O, pwede na yun. May earnings na yan.
Pwede na yan. Ayan oh, kita mo yan, may itim pa yan.
May earnings na nga to eh. Nakapanggigil naman tong kuko na to.
Huwag mong ganyanin, uh, masisira yung ano.
Siyempre, gaganyanin natin, oh.
Taga pedicure, tuturuan pa. Huwag nga!
Siyempre, ayan, oh. Oh.
Nilkatirin mo lang. Ah, pinutol.
Ah, naputol na.
Hindi nga. Sagad mo sa gilid.
Hindi nga ako marunong dyan mag, ano, gupit.
Sus.
Wala na, nagpapawis yung kamay ko.
Saan nakakitang nagpe-pedicure na tuturuan sa nagpapamanicure?
Pati nguso ko, gagawin gano'n.
Yeesh. Di bali pango at flat ang ilong, ang importante matangos ang uso. <laughs>
Ah, tama na rin.
Sige, sagarin mo. Ayan, ayusin mo.
Wala na nga. Ayaw na nga kumapit. Sisira ko lang yung kuko mo. Sa kabila na.
Sige.
Sa kabila naman yung hindi ko nga kaya eh.
Ayan.
<laughs> Mga idol, anong gusto nyo? Yung may ano, na pedicure. <laughs> Ang hirap naman. Wag mo nga ano yung nasisilawan ako. Bahala ka.
Ano ka, aswang?
Hindi ko na makita. Oh, malabo pa naman mata ko. Baka laman na yun. <laughs> Naputol ka dito. Bahala ka. Nakakasilaw. Wala na. Iba na yung ano ko, gupit.
Aswang yung ano, aswang.
Iba tuloy yung paningin ko. Nag-blur. Nag-ilaw pa kasi.
So, ayan lang mga kaidol. Hanggang dito lang ang ating video mga kaidol kasi papagod ako dito sa nagmamanicure na to. Hindi marunong.